So, ang nilalapit niyo po ng tulong ngayon ay yung pamangkin ninyo.
Yes po, ma'am, attorney.
Okay. Gaano katagal na siya sa Kuwait?
Mahigit isang buwan lang po, ma'am. Nung May 11 lang po, nakaalis.
Dati pa siyang OFW, ito first time niya?
First time lang po. Na ano kasi yan siya, ma'am, talagang gusto talaga niyang pumunta doon na, kasi yung anak niya, may sakit po yun.
Okay.
Cerebral palsy po. Kaya gusto niyang ipagamot.
Si Marme, kailan niyo huling nakausap?
Nung kahapon po ng ano, ma'am, ng gabi. Last na po yun, nung hinatid siya galing sa Polo.
Anong trabaho niya?
Ano po, yung sa bahay. Kaso ang iniinda nga niya, ma'am, kasi ano daw, nireklamo niya kasi nung una pa lang, yung bahay kasi tatlong palapag daw. Bali, sa isang bahay, madami silang nakatira doon. Lahat siya ang inuutusan.
Nako. Ito na nga.
Tapos yung kamay niya nagkasugat-sugat na dahil sa doon sa mga chemical siguro. Iba kasi yung chemicals daw doon, matapang.
Oo, matapang.
Eh, yun nga ang inaano niya na siya lang mag-isa, ma'am, tapos lahat yun mag-uutos sa kanya.
Tatlong palapag, tapos siyang... Diyos ko.
Tapos yung tulog niya, ma'am, 3 oras o 2. Yung tulog na lang niya.
Hindi naman siya sinasaktan. Yun lang talaga yung trabaho.
Sinaktan po siya, ma'am. Parang kanina po siya, ma'am, dito po sa voice message.
Adena. Anong sabi niya?
Umiiyak po siya.
Ang agency niya, itong MNJ Resources Manpower Services. Nakausap niyo na po ba ito?
Hindi pa po.
Kahit sila Ma'am Irma, hindi pa to tinatawagan.
Hindi pa. Kasi nung ano, tinry ko na tawagan po, ma'am, nung ano, nung linggo. Wala po, unavailable. Available.
Unavailable. Walang sumasagot o...
Hindi po. Wala. Pero yung ano, yung hiningian ko ulit ng tulong, yung migrant workers, sumasagot po agad.
Oo. Mabilis naman sila sumagot.
Nag-ano talaga sila, tapos nag-a-update.
Okay.
Kahapon po, pagdating daw niya galing sa Polo, pagdating niya sa accommodation sa agency niya, sinabihan daw siya na dito ka na mamatay.
Attorney Sherilyn?
Ayan, attorney.
Ito naman po kasi, ma'am, sa Riyadh po, si Marme Maghanoy, 32 years old.
Okay lang po, ma'am.
1 month pa lang po naman siya sa Riyadh. Ang problema, yung naipasok siya sa isang employer na tatlong palapag daw sa buong building, siya ang katulong lang, 2 oras lang tulog. Nakaspecify po ba yun sa employment nung mga OFW natin kung ilan ang seservisyohan nila, kung gaano kalaki, kung anong klaseng trabaho, lalo na para sa mga domestic helper natin na OFW?
Yes po, usually po nakaspecify po yon. Kung ilan yung members po ng family po ng ating OFW. Pangalawa po, nasa Standard employment contract din po for household service workers bound to KSA po, na dapat meron siyang at least po, no, 8 hours continuous po na rest in a day.
Mhm.
And then dapat meron po siyang isang araw na paid na ano no na rest day po in a week.
Mm. Ang dami na po nating narinig na ganito eh. Yung parang tatlong pamilya, apat na pamilya, buong apartment, eh siya ang isang tao lang.
Opo.
Paano po natin natututukan yung mga ganun?
Okay. Una-una po, hindi nakaspecify kung ilang palapag po sa standard employment contract. Pero yung number po ng family members, including the employer, nakalagay po yon. So now, it's the obligation po ng agency po, no, ng PRA na ipaliwanag po yon.
May...
Para at least po hindi po nabibigla yung ating OFW po.
Mm.
So kaya dapat, unang-una po, no, dapat kilalang-kilala nila yung FRA nila dahil accredited po yan sa kanila.
Mm.
And then kung saan po i-deploy din po. So dapat nakikita nila yan. And then ilan po ba yung magiging kasama niya doon? Mag-iisa lang po ba siya nakasambahay or marami siyang mga kasama?
Mm.
Depende po sa laki po ng bahay po ng employer at dami po ng kanyang family members.
So, ang may responsibility po na tumingin yan, yung FRA tsaka LRA.
Yes po, dapat pinapaliwanag po yan sa kanila mga prospective, no, na yung mga applicants po.
Opo.
Para bago po i-accept po, parang sa job din po, no, if you're applying for a job. So dapat po maliwanag po yan, hindi yung nabibigla. Kaya karamihan po ng kaso natin ganun eh. Ang narireklamo niya is overwork.
Oo nga po.
Because they know po eh, no, kung saan i-deploy dapat na employer yan at obligasyon po ng SRA para alamin po yan at makita po o saan ba i-house tong ating di-deploy mo sa ganitong employer. So syempre i-check mo, di ba, kung saan yung kung ilan ba yung family members, ilang story ba yan, bilya ba yan? Kasi yung iba nga po, mga bilya po yung mga bahay talaga. So malalawak talaga siya. So hindi po kakayanin talaga ng isang kasama lang po sa bahay para linisin yung lahat ng yon.
Attorney, matanong ko lang, meron ba tayong regulation tungkol dyan na kunwari, nililimit natin man lang, hindi pwede man lang lumagpas sabihin natin sa 6 na tao sa isang kasambahay? Meron ba tayong ganun na policy?
I'm not that familiar lang po, no, kung meron talagang limit na for household service workers, eh dapat ganito karami po yung kasambahay, no. The one po in the best position to answer that is the DMW. Kasi sila po yung may regulatory functions pagdating po sa licensing and accreditation po ng mga agencies po.
Mm-hmm. Sa ganun. Oo nga po. Opo. Pero as far as you're concerned, wala pa po kayong naririnig. Kasi ako po, wala pa akong ano na ganun na kung tayo po ba naglilimit tayo sa laki ng mga pamilya or household na pinagde-deployan ng mga Domestic helpers natin na OFW? Wala, may narinig na po ba kayong ganon?
Wala pa naman ako naririnig po based sa house sa standard employment contract. It's more on the number of family members po. And then kung sino po yung employer na nakapirma po dun sa employment contract, dapat dun lang sa kanyang, in the service of that particular employer po and immediate family members niya. So meaning kung may asawa siya, then yung mga anak niya, yun lang po. So it doesn't cover po extended families. Like halimbawa, marami siya kapatid, okay, dadalhin niya doon sa nanay, tapos iba yung bahay ng mga yon at papaglinisin. Yun po, hindi po covered yon. Hindi po allowed yon na paglinisin pa siya sa mga iba't ibang bahay ng extended family members po.
Tama. Ipa-assist na lang din po namin itong si Marme Maghanoy. Dito po sa Riyadh, ipasend po namin yung details niya.
Ma'am, actually, eto po, na-check na rin namin. And then, based on our database po, sila po ay, siya po actually nasa accommodation na po siya ng agency po as of June 19 pa. But ito po, ipapadala po namin siya sa ating MWO kasi meron din siyang allegation dito, no, based po sa ano, no, ating OFW mismo na dinala nga siya sa accommodation, kaya lang po parang hindi siya komportable po doon dahil sa po dinala mismo po sa may-ari daw ng agency, I think sa bahay ng may-ari ng agency po.
Okay.
So ngayon po, ang gagawin po naming action is we are coordinating now with our OWWA MWO Riyadh, no, para po ipadala po sa ating shelter po si Marmy, no, para po while facilitating the repatriation at kung meron pa po siyang ibang claims na kailangan pong isettle po doon. Kasi initially po, siya po actually nag-appear na siya sa post natin ng June 22 eh.
Oh, sige po.
Yesterday po to. So ito po yung inaalam pa namin ano ba yung napag-usapan doon. Kasi ang parang kinumit po ng kanyang Saudi Recruitment Agency nung dinala siya kahapon sa MWO is ipapacilitate na yung kanyang repatriation po. And then ipapacilitate din yung pagbabayad po ng kanyang unpaid salary.
Okay po.
And until po siya po ay mabook na ng ticket pa uwi ng Pilipinas. So yan po yung latest report nung pumunta siya sa MWO kahapon. So we will be checking also with our OFW mismo po, no, about her condition nung pagkagaling niya po sa MWO yesterday.
Maraming maraming salamat po, Attorney Sherilyn. Sobrang laking tulong po ulit. At least medyo kampante na tayo na nandun siya sa accommodation pero kukunin na siya in the process of repatriation na. And itutulungan, i-assist din nila kung mayroon pang mga kailangang makolekta or benefits or claims pa si Marme dun sa employer niya. Okay.
Attorney Sherilyn Malonzo, ang Director for Operations ng OWWA. Thank you very much, Attorney Malonzo, at mabuhay po kayo.
Salamat din po sa tiwala sa OWWA.
Ma'am Irma, okay. So kung narinig niyo po kanina, nagbigay na po ng status report si Attorney Malonzo, no? So ang huli raw is nasa accommodation na si Marme. Pero hindi sila kampante na doon lang siya sa accommodation. Tinatrabaho na nila na makuha na rin nila si Marme from the accommodation ng FRA para eventually ma-repatriate na rin. And i-assist na lang nila tungkol dun sa mga kailangan pang maklaim ni Marme bago siya makauwi. So, yun, pinangako naman nila na ma-repatriate na rin si Marme. Inaasikaso na nila. Naintindihan po naman namin, nakausap naman po namin ngayon si Ma'am Maricel. So, i-update po namin kayo. Hindi po naman natin to titigilan hanggang sa talagang makasigurado tayo na safe na si Marme.
Bukas.
Sige ma'am, kakausapin din po namin kayo sa kabilang studio, ma'am, ha? Opo, at magandang hapon po, ma'am. Opo, thank you very much po.
Magandang hapon. Salamat po, ma'am.
Ma'am, kamusta po ang ating pag-aantay dito kay Ma'am Marmy?
Ay, okay naman po, ma'am. Sa awa ng Diyos, narinig din ng Diyos yung dasal ko na sana makauwi na po yung pamangkin ko kasi sobrang hirap po talaga yung pinagdadaanan niya doon sa amo niya at lalong-lalo na po doon sa agency niya na napaka ano talaga, pera lang yung iniisip nila. Hindi nila iniisip yung kapakanan ng tao. Hindi man lang na naisip na yung OFW ay muntik nang mamamatay doon sa poder ng ano ng employer niya.
Ma'am, bali, ano po ang anyong nararamdaman ngayong magkikita na po kayo ni Ma'am Marmy?
Sobrang tuwa po, ma'am. Kahit na mahirap kami sa buhay, pero ang hiling ko lang talaga sa Diyos at lalong-lalo na kay Sir Raffy na makauwi po talaga yung pamangkin ko na ligtas. Kasi sobrang hirap po talaga namin na wala akong maayos na tulog, pati yung nanay niya doon sa ibang bansa din, ganun din, walang maayos na tulog dahil sa kalagayan niya doon na nung lalong-lalo na po yung ano, yung kinulong po siya ng 3 araw po doon sa may-ari ng agency doon.
Ang mahalaga ngayon, ma'am, na ay si Ma'am Marmy po ay napauwi na po ni Idol Senator Raffy Tulfo. Bali, ma'am, ito po ay napakabilis na aksyon ni Senator.
Sobrang ano po talaga, sobrang bilis.
Asan na po si Ma'am Marmy, ma'am?
Ayan, ayan yung ano, pamangkin ko.
Bali, antay na lang po natin, ma'am.
Oo. Ay! <laughs> Uy, nako, talaga.
Hello?
Ay, salamat sa Diyos at ano, naka-uwi ka na. Maligtas ka na, Diyos ko.
Buhay nako.
Ma'am Marmy, kamusta po ang inyong travel?
Okay naman po yung travel namin. Medyo napagod lang sa haba ng biyahe.
Ano po ma'am ang pakiramdam na ngayon po ay nasa Pilipinas na kayo at sa tulong po ni Senator Idol ay kayo po ay mas mabilis pong nakarating ng Pilipinas?
Sobrang saya po. Hindi po ako makapaniwala na nakauwi na po ako. Sa dami po ng pagsubok na pinagdaanan ko doon, sa dami po ng traumang naranasan namin. Thank you po kay Raffy Tulfo. Sobra.
Ma'am, ano hong nararamdaman nyo ngayon na magkikita na po kayo ng inyong mga anak?
Sobrang saya po. Grabe. Akala ko panaginip na lang kasi yung traumang pinagdaanan namin, akala talaga namin mga OFW doon, hindi namin kakayanan yung kinulong po kami sa loob ng agency. Hindi po kami halos pinapakain. Lagi po kami nilang minamaltrato doon.
Sinasabi ni Ma'am Maricel ay may naiwang kang anak na 1 year old pa lang?
Opo, nasa Zamboanga po siya ngayon. Meron po siyang cerebral palsy. Kaya po gusto ko pong makapag-abroad sana, kaya lang hindi po talaga ako sinuwerte.
Ma'am, sa ganitong punto na nangyari sa inyo, kayo po ba ay may chance pang mangibang bansa ulit?
Parang ayoko na po kasi yung traumang naranasan ko, sobrang hirap po. Hindi ko po inaakala na makakatungtong pa ulit ako ng Pilipinas. Kasi yung pananakot sa amin ng agency na magbabayad kami sa halagang alam naman namin na hindi namin afford.
Nabayaran na po kayo ng agency, ma'am?
Yung 8 days lang po yung hindi na ibalik sa akin po.
Bali, yan po ay aming i-coordinate ha para po makuha ninyo yung mga remaining claims na hindi nyo pa po nakukuha.
Opo, maraming salamat po.
At also, ma'am, tutulong po ang ating OWWA para sa inyong assistance para po makatulong sa inyo.
Salamat po. Sobrang laking pasasalamat ko po dahil nandito yung programa ng Raffy Tulfo in Action para po sa amin na mga hindi po pinalad. Sir Raffy, maraming maraming salamat po sa lahat po ng tulong. Akala ko po na nanaginip po ako na nandito lang po ako, nanginginig po talaga yung katawan ko. Kasi di ko po akalain. Akala ko talaga umiiyak lang ako sa aeroplano kasi akala ko baka magising ako. Nasa accommodation na naman kami. Akala ko <laughs> hindi ko po ako makapagsalita sa sobrang saya. Yung mga kasama namin na pinaguhubad po na sa agency po bago ibalik. Tapos po pupunta muna kami sa bahay ng may-ari para galawin nila. <laughs> Yung trauma po, hindi na po maano sa utak ko lahat.
Hindi na, wala na, hindi ka na dapat matakot kasi dito ka na sa Pinas.
Sobrang hirap po.
Wala na, wala ka na sa poder nila. Kailangan talaga pagbayarin talaga sila sa mga ginawa nila.
Ma'am, lahat po ng nangyari sa inyong pasakit at hirap ay ilalapit po natin yan sa OWWA, ha?
Opo, maraming maraming salamat po sa inyo. Sir Raffy, maraming maraming salamat po talaga sa tulong niyo po. Sobrang laki po ng pasasalamat ko buong buhay ko po ipapasalamat yung nakauwi po ako ng ligtas sa pamilya ko ngayon. Salamat po.
Ma'am, ano ho ang una niyong gagawin pag nakita niyo po yung mga anak ninyo?
Yayakapin ko po sa inyo, Mike. <laughs> Hindi ko alam kasi yung isa ko pong anak nasa Zamboanga po ngayon. Inuwi ko po kasi siya nung mag-abroad po ako sa tatay niya. Kaya po yung dalawang anak ko lang po yung nasa Bulacan ngayon. Sobrang masusurpresa po sila. Salamat, sir.
Kung ganun, ma'am, kayo po ay magpakatatag para po sa inyong mga anak. At yun nga po, ma'am, sa kasamaang palad lang ganun nangyari natin. Baka, ma'am, next time is para sa inyo na po yung paglipad sa ibang bansa.
Sana nga po, pala rin. Pero hindi muna po sa ngayon. Magpapahinga po muna talaga ako. Thank you po, Idol. Wala po kayong katulad.
Salamat sa'yo, Idol Raffy Tulfo. Ika'y sandalan ng mga inaaping Pilipino. Nandiyan ang Diyos Ama, nakamasid sa'yo, ika'y ginagabayan. Kailangan ka ng sambayanan, Idol Raffy Tulfo.